Yun. Yun, dali mga idol. Magandang magandang fishing mga ka-anglers. Samahan nyo kami sa aming fishing adventures dito sa may Ilog Pasig, na kung saan ay hahanapin namin at huhuli ng isda. Alam nyo ba mga master na sa bawat hagis namin ito ay nagdudulot ng magandang kaligayahan ng bawat isang anglers. Walang humpay na kwento ng bawat isa na kung saan nakakahuli ng maliit, malaki, kung anumang klaseng isda na dito sa may ilog. Grabe. Kung kayo lehitimong anglers, mag-message lang below mga master para ma-share ko sa inyo ang spot. At kung kayo na may baguhan at gustong matuto mga idol, mga anglers, mag-message below lang para ma-share ko sa inyo ang aming karanasan kung paano humuli ng mga gandang size ng mga isda at kaligayahan na dulot na magiging kwento ninyo sa inyong buhay. Maraming salamat mga anglers. Enjoy watching! At kung sa baguhan naman at nag-enjoy watching dito sa aking YouTube channel mga idol, paki-like and share and subscribe of course para naman sa susunod ay gaganahan naman tayo mag-upload ng ating fishing adventures kung saan-saan man. Maraming salamat! Pangatlo na te. Ang laki nito. Ang laki, ang laki. <laughs> Ay, sigurado. Laki dito. Ayun na, inubos na ni ate ang ano, halaman. So yun, dahil pinapalinis nga naman sa kanila. Yun. Oh shit. Maliit. Maliit. Oh, palaki ka muna. Palaki ka muna. Ayan. Yun ang pag-aralan mo. So pwede rin naman yan. Ano pangalan mo, idol?
Kenneth.
Oh, si Kenneth, ayan, oh, nagpapa-tutor. Kasi kailangan yan, huwag mo i-lock yung swivel mo. Nakalock kasi yung swivel mo. Kailangan swivel mo, naglalaro. Ayun yun. Kaya, tinan mo, tumatakbo siya, hahanapin niya isda. Unless yung ginawa mo, steady ka lang. Ah, tinatamad ka, nakaupo ka na lang, di wala, di ba? O ito, hinahanap. Yan, pagtiyagaan mo talaga, tinan mo. Dumating ako, nandun na kayo, wala kayo huli, pero ako nakalima na. Yun yung puntos ko ron. So, ganun gawin mo. Ayan, oh. Pag-aralan mo yun sa akin, idol, oh.
Naka-Y. Y. Tapos ito yung sinker niya. Oh, yan, oh, sinker niya. Ayun, naging successful yung ano natin sa YouTube kasi ano ko to, Kenneth, naging successful yung turo natin kay Kenneth. So hopefully sana makadali na siya. At matuto. Ayan. Uy, ayan na, di ba? Sabi ko sa'yo, oh. Makikita mo siya eh. Oh, ayan, ayan, oh. Ken, tingnan mo. Ayan, oh. Ilulubog siya. Hindi katulad nung sa'yo, hindi mo malalaman.
Hinihila.
Oo, oh, you know. Pusang gala na putol. Yan, nilulubog siya. Ikaw, malalaman mo rin yun. Tingnan mo. Yan, doon lang, hagis lang dito. Yan, doon, sa gilid ka maghagis. Doon banda, tapos lakad ka papunta rito. Ganyan lang. Oh. <laughs> Yan. Ayan, papunta rito. Masyado pang ano sa'yo eh, masyado pang gitna. Ang isda, Ken, tandaan mo, nangangain ng lumot.
Sa gilid po.
Nasa gilid, oh. Pero okay na rin yan, sige. <clears throat> Just tingnan-tingnan mo, nalulubugin yan.
Thank you, thank you.
Ayun, at least, ano, oh, yun na. Tingnan mo sa akin ito. Oh, ano? Oh, di ba? Oh.
Galing ah.
Oh, di ba? Yun ang sinasabi ko sa iyo. Kung ikaw na makakahuli ka, hindi.
Five finger.
<laughs> Ayun, oh. Hindi, 4 lang siya.
Four.
Uy! So yun mga idol, nakaano na tayo. Oh! Ah, nakapagturo tayo ng ano dito, ng isa. Ilipat mo na naman.
Kaya pala mas matagal.
Ha?
Pag inaantay, mas matagal.
Ano mo ng konti? Babaan mo pa ng konti, akin na. Ito, pag feel mo na ano, masyado siya mabilis. Yan, konti lang, yan. Dito mo sa ano. Doon ka, ganito, ganyan, ganyan. Ayan, yan, ganyan. Eh, doon ka banda, tapos palakad, papunta rito. Yan ano. Yan, sige, kailangan lagi sa nakahitik. Oh, tignan mo sa akin, oh. Oh.
Yo!
Oh. Oh, di ba?
<laughs> Galing ah.
Oh, <laughs> sa sa'yo. <coughs> Baba mo na konti, baba mo na konti. Baba mo na konti sa'yo. Oh, di ba?
Ganda lang ah.
Lalaki, tataba, oh. Ano, ano? Oo, di ba? Huli, huli.
On, fish on!
Bisa na, oh, di ba?
<laughs> Nakabinyag din.
Oh. <laughs> Nakabinyag, oh, di ba? Galing, ano? Ayun, dahil sa ano natin, oh, na, di ba?
Idol, thank you ah. Yun.
Oh, ayun, oh.
Fish on.
Ayun. Yun si Kenneth, tinuruan natin dito.
Galing ah.
Nakakainta, oh, di ba?
Balikan po kami.
Oh, sige, sige, go. Go. Marami pa yan. Hanggang doon, simula doon. Pupunta rito. Dami mga anglers dito, mga idol. Grabe. Dito, doon sa kabila. Dami. Shoutout sa lahat ng anglers nandito.
I-share mo rin sa kanila kung hindi nila alam. Ganun na gawin mo.
Ako, sinabi ko, tinuruan ako ni...
Ay, wala ka na pain, no? Hindi mo, ibig sabihin, kinain niya. <laughs> Hindi mo alam. <laughs>
Ano ba to?
Oh, extended. Hindi, ano yan? Oh, yun na, oh. Oh. <laughs> Eh, talaga naman.
Dali ulit.
Sarap sa pakiramdam. Uy, uy, ang lakas niya. Ang lakas niya. Laki pala. Uy, kaya pala eh. Yeehaw! Yee! <laughs> Ano? Yee! Uy! Oh, ano? <laughs> Laki oh. Ano nangyari? Sa aksidente daw? Ha? <coughs> Suzuki, Suzuki. <laughs>
Ay, wag na dyan, anak lang to. Ina ka na nga, ina. Ina nga, ina na.
Ala!
Ay, saltik oh. Laki ito. Ini, nabanday talaga na champion.
Sampo yung kampiyon nun ah.
<laughs> Ah! Hala, hala! Mamaw! <laughs> Uy, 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 uy! Naku, mamaw to! Mamaw to! Ito, grabe laki niya. Diyos mo, yung lasa. Sumintay sa niya. Binalik mo? No, di na magkasya. Ah! Pasok! Yes, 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 yes! Grabe laki. Nila mga idol, oh. Tus! Nako! Grabe na yan!
Nilo pa. <laughs> Grabe naman yung nilo.
<laughs> Ito pa rito, wala.
Wala yan. Grabe ka naman.
Ay, yan si Grabe. Puto ka ng mga halimaw. Pulang-pula, oh.
Oy! Huwag ka makawala, bebe. Huwag ka makawala, bebe. Ay, ay, ay. Ay, blood, pulahan. Uy, napakalaki mo. Ha? Ay! Ah! Yun na nga sinasabi ko eh. Putang ina mo. Ah, sakit. Natinik. Uy, laki niyan. Uy, wag. Uy! Hala! Dalawang piraso. Uy! Grabe na yung papa mo to. <laughs> Biglang takbo niyan dalawa. <laughs> Sabi ko kasi dito, ayaw ba't dyan kayo sa arawan? Kulit. Ito, kulit nyo talaga. <laughs> Sabay lipat na ba? Bunga talaga bayabas. <laughs>
Ano, bunga ang bayabas yung mangga.
Oo nga.
Magloko sa akin. Dito ka sa akin, sabi kasi. Oh, no, no. Uy, malaki to. Malaki to, papa. Oh! <laughs> Lumagpas sa'yo. Nagbunga bayabas. Ay, grabe.
Ano yun? Iangat ko lang.
Laki. Akala mo nadali mo rin.
Kasali Uy, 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 uy.
Tama mo lang sa highlight.
Ay, ay, ay.
Relax ka lang dyan. Huwag mo.
<laughs> Nakuha rin niya sa tiyaga eh. Kanina pa yun eh. Bigat niya, bigat. Ito, dito. Malaki nga oh. Ito. Ito. <laughs> Bigat. Layo. Andun eh. Ay, grabe ang taba ng hawak. Parang kep-kep lang eh. <clears throat> Ay, naku, naglumpungan na. Ito na, maputol kaya ito? Naputol ba siya ganito?
Oo.
Ha?
Tagal siguro.
Balitan na natin. <clears throat>
Punta kayo sa kami.
Sinong champion for today? Baday? Lokiton yan.
Cover, cover.
Successful yung bayabas niyo.
Pero ito lang ko.
Kala ko yun lang eh. Oh, sa akin oh. Ay, naku.
Uy!
Uy.
Uy, malaki pa oh.
Oh, ha?
Videoan mo.
Aho.
Siyempre, uy. Ayun sa akin, nag-iisa.
Oo.
Yan. Ay,
Oo.
Tingi.
sabi. Uy, meron pang bit-bit. Pa, teka, teka, teka muna. <laughs> Bulbul na puta.
Tingi.
Uy!
Oh!
Tingi naman ako niyan.
Grabe naman yan oh.
<clears throat> Oh, ha?
Kay Nilo pa.
Grabe, isda man doon.
Ang dami pa.
Grabe.
Ano na lang gagawin niyo sa tilapia?
Anong gagawin niyo dyan? Sus, ang lalaki.
Baligya!
Ano ba akong dala na ano?
Grabe naman yun, idol.
May tubig.
Let's go. Yun.
Kaya?
<clears throat> Ay, yung ano. Tara.
Ito.
Ano, kaya pa? Grabe naman yun, kaya pa yan?
Oo.
Ay. Butang eh. Wala, wala pa. <laughs> Nakarami?
Wala pa.
Wala pa? Kasi mula lang. Kami, uwi na kami. Uwi na kami.
Ah, kuya, kuya, kuya.
Ah! Ayun. Ilan na? Nakailan na? Ah, wala. Sige, mamaya, meron yan. Pa?
Alam ko mag-harvest kayo. Ah, ang dami pala.
Uy.
Idol. <laughs> Rami.
Ano yung tatlo-tatlo binwit?
Ha? Wala.
Ayos lang. 7.
Di na tumuloy doon. Di sa amin na nila.
Eh, sa akin, oh. Dami.
Oh? Mamaya, punta ako doon.
Ayun. Ito sa idol.
Kami naman. Oo.
Ano, nakasubscribe na tayo. Thank you so much. Oo.
Marami, boss.
Ayos lang. Sakto lang. Saan sa'yo? Wala pa?
Ayun, oh, yung malaking lagayan, oh.
Ah, sa'yo pala yun. Ayos lang.
Ito yun ha.
Punuin niyo yun, ha? Huwag kayo umuwi pag hindi mapuno. <laughs>
Hindi kayo mo laki.
Ito.
Wala, isa pa lang eh.
Uy! Wow! Isa pala. Ang ganda naman ang lagayan niya. Oh.
Ay, Boy Angat!
Ganda na lagay.
Uy! Nandito si Idol. Siyempre,
Yung may-ari niya, si Romel, yan yung original na Boy Angat nung araw pa, 90s.
Nung... <laughs>
Namimingit kami. Batang maliit pa lang yan. Ngayon, ayan na, oh.
Oh.
Pamilyadong tao na rin.
Ay, siyempre.
Adik na rin sa fishing.
Si Oboy Fishing at iba pa.
Hindi kayo sumali sa tournament, ha?
Wala. Nasa Marikina.
Ito sila eh.
Kasi mula na mo lang ba?
Akala ko mag-uulan eh, kaso walang ulan.
Ayun na, meron na oh. Kaya umuwi na kami.
Oh, nakarami na, idol? Wala pa. Ah, wala pang. Wala pang babara. Yun, dito yung babara niya.
Dalawa pala.
Ah, sige lang, mamaya pa naman kay hapon eh. Mapupuno yan. Oo, wag lang umulan. Grabe. Harvest! Thank you, Ilog. So yun, may nagdatingan pa rin, oh, mga idol. Mga datingan pa kami, pauwi na sila, parating pa lang. Ay, nako. Grabe. Uy.
Check mo na, hindi pa. Nahuli check mo na.
Alin?
Yata, huli check. Oh.
Na-check na. Grabe naman. Hey. Oh, kaya ba tayo pa? Paano?
Fishing yan!
<laughs> Paano magkasi yan? Ala? Oh, gagawin niyo dyan. <laughs> Highlight yan mamaya. Ah! Uy, ay, ay, yan tayo pa dito. Okay, thank you. Abay TV, oh.
Boss, ano? Ayun oh.
Ayun, pauwi na kami. Wala, nasa ano. Huli na ako dumating, alas 9 na ako dumating.
Ay.
Silang alas 7. Grabe. Dami talaga. Dulo ka.
Doon sa may tulay?
Oo, paagos-agos lang pa. Hindi, oh, bago magtulay. Paagos-agos lang. Puta, dami.
Hanggang ngayon?
Alas 9 na nga ako dumating.
Hanggang ngayon?
Oo, si Bita pa rin, wala na kami pain eh. Kaya doon ka na, wag ka na dyan. Magpasayang ka ng oras dyan.
Kaya?
Okay.
Boss Ed, thank you, thank you.
Thank you so much. Ito. Alas na ka, Choy.
Di ko nga alam eh.
Kanya-kanya. Sige, thank you, Ilog. Thank